Hello, magandang umaga po sa ating lahat. Andito po tayo ngayon sa may kalsada kasi katatapos lang po naming magdasal dito sa may patay po dito kina Aligado. At ngayon ito po si nanay, naka-tri-bike. Papunta na naman po na ma- maniningil po ng ano ng saranay ng para sa contribution po namin para sa tulong po sa patay. Ayan po si nanay oh. Kasi siya, siya po bali yung pinaka-treasurer. Sige, muna na kayo, mother. Tagawid mo tan. Ah, sige po, ayan po si nanay. Papunta na naman po siya ng ano, ng bayan. Oh, ingat kayo sa pagdadrive, nay. Oh, ayan po siya. Oh, ito po yung ano namin, yung Poblacion West. Ayan po si mother. Oh. Ito po bali yung ano, yung papunta sa amin. <clears throat> Naglalakad na lang ako kasi wala namang ano na, wala nang sasakyan. Di bali tayo, hindi naman po mainit. Ah, sa mga followers ko nga po, nga po, po wala. Sala- maraming maraming salamat po. Hindi ko lang po kasi naanuhan yung kahapon kasi ano, yung tawag nito, nasira po kasi yung cellphone ko. Wow, may sasakyan pala. Ito po bali yung ano, yung papuntang Kanarbakanan. Ito naman pong isa papuntang Poblasyon. Ay, sa Diri po yan, Poblasyon S. Ay, Poblasyon West pa rin po. Ito naman po yung daan na papunta na po sa amin diretso. Sige po, bye-bye po muna. God bless every everyone.